Gihimo niya ang tanan para sa Pilipino. Gusto niya may maayos na buhay ang bawat Pilipino. Gi-make sure niya na ang mga tao maka-avail sa medical assistance when he was president. Gi-make sure niya na before mulanding ang bagyo, naa na siya dito, mag-una na siya dito. Katong sa Marawi, gi-make sure niya mawala ang kagubot. Even sa iyang katigulangon, naningkamot jud siya katong siya naglingkod na presidente. Miski nakapoy siya, wala mo kabalo na during the time na pandemic, almost failing na iyang health. Pero gusto gito niya mag-cabinet meeting pa rin. He does not care kung magka-COVID siya. He doesn't deserve this kind of treatment. You may find his mouth very foul. Musulti siya og kuan. Igo naman siya mangisog. Ipakumbaba siya, miski presidente na siya. Makita niya mo siya ang trato tao. Maluoy ko kay pagkaon na lang ng tanin ang gusto. Dili na siya materialistic. He doesn't care kung naa siya kwarta o wala. He doesn't care kung unsa iya ang isuot. Daan. Wala ko kabalo kung sa akong pagtabang. Miski kaluoy na lang ang tao. Kaluoy na lang. Abuso. Grabe. Tabang, Pilipino, tabang.